Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa channel na to at true-blooded AlDub Nation ka, eh tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya considering na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutan pindutin yung bell para lagi po kang updated sa bagong video na ilalabas ko. Salamat po sa iyong pag-click sa channel na to.
May tanong ako sa'yo.
Ano yan?
Marami rin nagtatanong nito eh.
Ano? <laughs>
Are you, are you in love?
It's for you to find out. <laughs>
Ako meron, isa pa.
Ano?
I miss you.
Eh, bakit?
Wala, I miss you. I miss you.
Ah, ano ba?
Kala ko pick up line pa yun.
Hindi ako na-orient.
I miss you.
Pick up line ba yan?
Hindi po pick up line yun. I miss you.
Ah, I miss you too. <laughs> May tanong lang po ako.
Ah, Alden, nandiyan ka pala.
Andito po, Lola. Magandang tanghali po.
Ah. What is love?
Yung nasa tabi niyo po.
<laughs> Grabe ka naman, Lola. Ikaw talaga, Alden, alam mo.
Ano? <laughs> Is it?
<laughs> Funny ako, ah.
Is, uh, <laughs> baliwala yun.
<laughs>
Gano'n na pala.
Ay sadyang nakapagtataka.
May tanong ako sa'yo.
Ano yan?
Marami rin nagtatanong nito eh.
Ano? <laughs>
Are you, are you in love?
It's for you to find out. <laughs>
Welcome back mga kaaldab. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At syempre, napakaganda nga po ng pag-uusapan natin. Dito po sa video na to, kaya ako pinakita to dahil weekend nga po ngayon. At alam naman po natin na kapag weekend ay talaga naman pong bumaba, bumabaha dati ng mga magagandang alaala at kilig moments kina Alden Richards at Maine Faulkerson. Sa video po na pinarinig ko sa inyo, sa video po na nakita ninyo, kayo na po bahala mag-react sa mga sasabihin ko ngayon. Para po ito sa mga taong dumadaan at bumibisita po sa channel ni Mister Destiny, lalong-lalo na po sa mga Armain, sa mga KathDen, at sa mga taong gigil na gigil sa channel ni Mister Destiny. Tinatakot po tayo sa social media ngayon, kahit po sa Facebook, sa YouTube, at syempre sa Twitter. Remind ko lang po sa inyo, aminado naman po tayo na pwede tayong makulong sa kasong libel o paninirang puri. Mga kaaldab, di po ba? Dahil sinasabi ko nga po raw na may anak si Menggay at si Alden. Sinasabi ko po raw na dalawa na nga po daw ang chikiting nila Mister and Missus Faulkerson. Alam nyo, nung una pa dapat sinampa na nila yan eh. Yung maraming AlDub vloggers pa ang nagbibigay ng update. Pero bakit ngayon sa akin yan tinitira? Bakit ngayon pinupus nila nakasuhan po si Mister Destiny? Remind ko lang po sa inyo, oo, aminado tayo. Di po ba? Na pwede tayong kasuhan at pwede tayong makulong. Gaya po ng sinasabi nila na tumigil ka na, Mister Destiny. Ayan, kapag nalaman ng pamilya Faulkerson, pamilya Mendoza, eh katapusan mo na. Sigurado kakasuhan ka na nila. Ulitin ko lang po sa mga hindi po nakakaalam, sa mga taong dumadaan lang at bumibisita po sa channel natin na wala pong alam, na naniniwala po sa mga issue. Hindi naman po naman, hindi naman po galing sa amin yan. Hindi lang naman po galing sa akin yan o sa mga reliable source ni Mister Destiny. Galing po ito mismo sa bibig nila Nanay Dab, Tatay Dab, Colleen, Nikki, Dean, at ang buong pamilya ng pamilya Mendoza. At siyempre kay Daddy Bay, kay Risa, kay Angel, at siyempre kay Lola Linda, at siyempre kay Kuya Rod. Di po ba? Hindi, sinasabi ko lang po ito para lang po alam po ninyo. Alam ko ito, alam ng AlDub Nation to. Hindi ko na kailangan pang magpaliwanag, hindi ko na kailangan pang paintindi. Ang mga dumadaan po kasi sa channel natin, ito yung mga twenty twenty-four, twenty twenty-three, at syempre ang pinakabago ngayon, ang twenty twenty-five. Sinasabi nila na ganun nga po raw, at yung mga army naman, cut din, at yung mga Alden fanatics, eh totoo daw po nakakasuhan tayo. Gaya ng sinabi ko, sino nga po ba yung makukulong? Sino nga po ba yung sa tingin nila na maka-, ma-, maharap sa iskandalo kung sakasakaling gawin po nila yon? Kasi ipapakita ko lang naman po ang video na kung saan nga po kinasal sila Menggay at si Alden. Ipapakita ko doon yung mga sinabi ni Nikki sa kanyang Twitter account, yung mga sinabi ni Colleen sa kanyang Twitter account.
Yung mga komento ni na Allan K sa Twitter account. Di po ba? Na meron nga po talagang bagay-bagay. At yun yung pinakahuli yung interview ni na <clears throat> pasensya na po. Yung interview ni Jessica Soho na maraming nag-react at nagkomento na legit Dabarkads yung sinabi ni Luan D, yung mga sinabi ni Ma'am Ruby. Di po ba? Ang dami niya, ang daming isasampal at ang higit sa lahat eh si Daddy Bay. Di po ba? At siyempre si Tatay Dab at si Nanay Dab. Hindi nila po pwedeng sabihin na hindi ano lang artista si Nanay Dab, si Tatay Dab. Di po ba? Yung mga sinabi nila papahip lang sa mga fans. Event po yun eh. Exclusive yun. Mabibilang nyo lang po yung mga taong umaten at pumunta sa event na yun. Hindi naman po yun national T V. Hindi naman po yun yung tipo na katulad po sa Eat Bulaga na napakaraming nanonood. At sa event na yun, hindi mo ba, o wala kang karapatang tawagin balay ang isang tao na alam mo naman na hindi yun magkakatotoo. Di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, may mga bagay-bagay po na mga mahirap to, po talagang ipaliwanag. At bakit nga po ba meron na raw pamangkin si Mati ng mga panahon na yon, sabi ni Nikki. Kung titignan nyo mga kaaldab, wala pa si Ira nun. Oh. Pero hindi po ako namimilit ha, may mga bagay-bagay na kumbaga mahirap ipaliwanag, di po ba? Kasi ipapakita ko lang naman yung video na yun eh. At siyempre hindi pwedeng i-deny. Ito yung pinakamaganda ni Nanay Dab na sinabi niya yon. Hindi niya pwedeng i-deny na hindi siya yon. At hindi niya boses yon. Kasi ito yung mga panahon na hindi mo kaya i-edit ng mga taong nasa ibang bansa at papupuntahin mo sa Divisoria para mamalengke. Noong mga panahon na yun, napakabagal ng internet. Napakabagal ng mga kumbaga cellphone nung araw na yun. Photos nga lang po na kukunin mo, kailangan pang malapitan. Kailangan ididikit. Di po ba? Kailangan mas malapit ang kuha. Ito yung sinasabi ko mga kaaldab na hindi po nila naintindihan. Di po ba? Ang problema lang po mga kaaldab, yung tipong talagang mapapaisip ka. Yung tipong kumbaga sabihin mo na ganito ganyan. Ito para lang po sa mga baguhan sa channel ko ha, para maintindihan nyo. At si Lola Linda po nagsabi na buntis si Maine. Nung pumunta siya sa Nuvali, Alam ko alam ng AlDub fans to, pasensya na po kayo kung bakit ko. Para maliwanagan din lang po yung mga taong dumadaan. Nung pumunta po sa Nuvali si Lola Linda at may dala siyang lechon. Dito, sinabi sa kanya ni Daddy Bay na buntis si Maine. At syempre, natuwa si Lola Linda at ipinost agad to sa kanyang social media account. At syempre, nawindang ang AlDub Nation. Na totoo nga po talaga. Kasi hindi naman po nagsimula yan kay Daddy Bay. Una, kay Alden Richards. Sumigaw si Alden Richards sa isang event na magiging lolo na yan. Oh. Doon pa lang napabungad na kami. Magiging lolo na. Kanino? Di po ba? At yung sinabi ni Daddy Bay, balae. Oh. Common sense na lang po ah, si Daddy Bay hindi yan artista. Hindi yan yung tipo na talagang komedyante. Hindi nga po lumalabas sa television yan eh. Oh. Lahat po ng sinabi ko, private event po yun. Hindi po yun event na kung saan maraming nanonood. Hindi po yun event na kung saan sa mall ginagawa. Yun ay isang, sa, isang resto bar o sasabihin natin private, private class, gaya po ng Sofitel Hotel. Pero syempre hindi ako namimilit, di po ba? Pinapaliwanag ko lang po dito, sinasabi ko lang po dito para lang po mali- maliwanag at malinaw sa mga tao na hindi po tayo kayang kasuhan gaya po ng sinasabi nila. Kaya wag po kayong matakot. Hindi po makakasuhan si Mister Destiny at hindi po tayo makukulong. Hindi po ba? De real to kaya mga kaaldab, para lang po sa mga mamis. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga bago at sa mga latest na i-upload po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to, pati sa kang True-Blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.